At kung babalik tayo sa Legend Hunter, e maaari sa mga sinaunang lugar, at mga artifacts e may mga palatandaang iniwan ang kanyang ama, kung saan ba siya matatagpuan. Hanggang nalaman ni Ging ang patungkol sa isang mundo. At yan na nga ang Dark Continent. At kaya pala bigo siya na mahanap ang kanyang ama sa kilalang mundo ng mga tao, dahil wala pala ito dito. Kaya doon niya na sinuri at sinaliksik, kung paano makakapunta sa kabilang mundo, hanggang nalaman niya ang patungkol sa isang libro. Ang Journey to the New World, na sinulat naman ng alamat na manlalakbay sa Dark Continent. At yan nga ay walang iba, kundi si Don Freecss. Maaring pumasok sa isipan nyo, na ang gustong iparating ng theory ni Boy Anime, e si Don Freecss ang tatay ni Ging Freecss na matagal nang nawawala. Pero hindi ganon ang sa fiction ni Boy Anime. Dahil si Don Freecss nga e sobrang layo ng edad sa tatay ni Ging, dahil daan-daan taon na itong nabubuhay sa Dark Continent. At ayon pa kay Boy Anime, maaring napagtanto ni Ging sa kanyang isipan, na si Don Freecss nga daw ang maaring maging susi, para mahanap niya ang kanyang nawawalang ama.